Okay mga lodi, andito na po kami sa isang site namin. Bali pangatlong site po ito.
Okay.
Sa araw na ito, maglalagay kami ng utility box para sa ating outlet. Yan. So, ulitin mga kamaster, maraming salamat pala sa lahat na nag-subscribe at saka nag-like at saka nag-view sa aking mga video. Maraming salamat po. At maraming po salamat sa inyong suporta. So, sa araw na ito, andito po. Ayan. Maglagay kami ng utility box. So, ganyan yung paglagay ng utility box. So, same lang din sa outlet yung naituro ko sa nakaraang video. So, kailangan yung paglagay ng utility ay plus din sa ating wall.
Okay.
Para kung magkataon na mag-finish na yung wall ay ma-flush yung ano, yung utility box para hindi umangat yung ating plate ng outlet. So sa ganitong paraan, makita ninyo dalawang tubo yan at saka may wire na. So bali na una yung ano natin, no, yung pipe natin. Siyempre nauna naman talaga yan, hindi naman pwede mahuli. <laughs> So ayan po yung bali yung ginagawa ng kasama ko, yung pinsan ko, ginaganyan niya yung utility, binubutasan niya para magkasya doon sa PVC, no? Kaya yun yung wire. So pinapasok niya. Sa ulitin mga kamaster, dandahanin niyo lang din kasi gaya ng bago, di dandahan talaga yan. Huwag kang <laughs> nakatawa yung isa kong kaibigan, no? <laughs> So ganyan, tinitiyak ng kasama ko na maayos yung pagkalagay ng utility box. So susunod niyan, siyempre kita yung mukha niya. <laughs> So ulitin guys, ako yung taga-video lang. <laughs> Okay. Okay, yan. Lagyan niya yan ng halo. So siguraduhin yung halo natin, siyempre kailangan basahin muna yung ano, yung paglagyan ng halo. Basahin muna. Ano, basa na yan, Lods?
Basa na yan?
Eh, pero bakit mo, ha?
Siyempre, siyempre. Oh, siyempre. Kasi tapos na basa, lagyan na ng halo yan.
Ako lang kabila dati.
Tapos, kung makita nyo yan, may butas dyan sa likod.
Nine, no? Eh, ano mo, wala na ano sa danom.
Kasi sa kabila niyan, mayroon ding outlet.
Ang dubliyon mo din ko kabilyo.
Mayroon din yung outlet, mga kamaster.
Kaya dito, kay Barina.
So, para kabilaan yung ano.
Barina ka na to. Di mo na pag ano.
So, kailangan pag-ingatan din natin na huwag mahaluan o mapasukan ng halo yung PVC natin, no?
Barina daw. Dubliyon mo diyo para may tagon. Ha? Wala na tungod.
So, doble ingat lang sa paglagay ng utility box.
Then, ang biskladas na isukol.
So, ayan. Ganyan na yan.
Sa mga tres lang.
So,
Hmm? Ha?
pag na ano na, so ganyan na tayo na maglagay ng utility.
Ito, bigla, pwede na.
Oh, di bigyan ko na.
So, makita nyo mga ano dito, yung utility box natin, no? So, kulay puti, no? Gaya din ng body natin, no? Kasi puti din ng body natin, no? Yan, yan. Yan yung utility. Ayan din yung ilalagay niya. Yan, yan, yan. Sini-settings na yan nung ano, yung PVC natin, utility. Lagyan ng halo. Yan. So, mga master, lalo na sa mga viewers ko dyan na hindi naman electrician. So, kailangan din na tayong mga electrician o kami mga electrician ay matuto rin paano mag-retouch ng wall.
Okay.
Kaya, kasi tinitilting natin yan, kailangan marunong din tayo mag-retouch dyan. Oh? Kailangan marunong din tayo mag-mason. Kunting mason din para naman din sa ating mga kamaster. So ayan na mga kamaster, ha. Nakita nyo, naka-set na. Mamaya okay na yan. So maraming salamat sa pag-abang ng aking mga video. Sana po i-subscribe nyo po yung channel ko. Tapos don't forget to hit the like and click the notification bell para ma-update kayo sa mga susunod kong video. Maraming salamat po. God bless.